Ito naman po ang ating pinipiritong isda. Ayan. Ayan siya. Biniyak ko po yan sa gitna. Ayan. Mamaya pakita ko. Ayan po. Ayan po. Ayan. Biniyak ko yan sa gitna. Ano? Ayan. Hindi ko siya binuka para lutuin. Saka konti lang ang mantika niyan. Walang-walang mantika yan. Nasa labas kasi ako nagluto kasi naubusan ako ng gas. Ayan. Luto, ayan po, oh. Nakita nyo? Ayan, walang-wala siyang mantika, 'di ba? Konting-konti lang. Ayan ang pagluto ko. Lagi tayong mag-ingat sa health. Mantika is not good. Oil is not good. Ayan po, magluluto ko. Alisin ko lang muna yung mga itim-itim na yan dahil may lulutuin pa ako. Ayan pa, oh. Ayan. Ayan po ang aking pagluto. Ganyan po. Ito po ang isda na ilalagay ko ay nabiyak po yan. Kaya lang, hindi ko na siya biniyak. Ay, hindi ko na siya inaano. Pag niluto ko, ganun siya, oh. Ayan. Hindi siya nakaano. Ayan. Inaayos ko siya. Oh, ayan. Ganyan. Kasi mahirap po siyang anuhin, nadudurog. Kaya ginanyan ko na lang siya, higa. Higa siya ng parang hindi nabiyak. Ayan na po ang natira. Lulutuin ko pa. Luto kong una, oh, ayan, oh, tignan nyo. Durog-durog siya kasi pinahiga ko siya ng buka. Ngayon, hindi ko na siya binuka. Ginanyan ko na siya. Ayan. Sasegregate na natin siya. Ayan. Kasi hindi ko naman yan makakain ngayon. Kaya isegregate na natin yan. Ayan, oh, tignan nyo, sira. <laughs> Ayan. Eto, ayos-ayos pa. Saan ba yung kutsara ko? Ayan po yung pangalawang luto ko, eh. Ayan, oh. Ayan yung una, durog-durog. Ito yung pangalawa, oh. Yung nakahiga na lang siya, inayos ko na. Segregate ko siya kasi kukuha na lang ako niyan pagkakain ako. Hindi na ako magluluto. Kasi walang time, eh. Anong oras kami darating? Alauna, magluluto pa ako. Amoy isda ako dun. Ayoko pa naman ng amoy isda ko pagpapasok. Parang hindi ka naligo. Kaya, ang trabaho namin dito, pagka ano, nagluluto na yan. Tuwing ano, nagluluto na ako ng marami talaga. Ayan. Ayan na po siya. Ready na. Ready to preserve na. Yung andun pa yung iba. Andun ako sa labas nagluluto. Ayan, oh. Yun. Doon ko nilagay. Mahangin. Kaya tinakpan ko ng ano. Yung ano ko, yung lutuan ko, nawala ng gas. Kaya ayan. Nag-o-order pa tayo. Ayan po yung mga lahat ng niluto ko ngayon. Yung juice, yung chicken na ginawa ko. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko ginawa yung chicken kasi wala na akong time mag-camera. Ayan naman yung isda. Ipi-freezer ko na lang yan. Kukuha na lang ako lagi.